Ang Estudyanteng Walang Mga Paa. Ako ay isang evangelical Christian. Alam kong may ilan sa inyo agad magtatanong, "Eh di ba hindi kayo naniniwala sa mga multo?" Tama, sa doktrina namin, wala talagang kaluluwang gumagala. Pero may mga demonyo, at kung iisipin mo, mas nakakatakot iyon. Lumaki ako sa ganitong kapaligiran. Bata pa lang ako, nasaksihan ko na ang exorcisms. Nakita ko ang isang batang babae na sinaniban, nag-iba ang boses, parang lalaki, at kahit pitong lalaki ang humawak, halos hindi nila makontrol. Doon ako lumaki, doon ako nahubog. Kaya't alam ko kung may nakikita man, kung may nagpaparamdam man, hindi sila ligaw na kaluluwa. Iba sila. Agosto 2011, college student ako noon. Bagong lipat mula sa hometown ko na isang oras ang layo. Hirap na hirap ako mentally dahil natuklasan naming may cancer si Mama. Palagi akong lungkot na lungkot. At sa panahong iyon, nagsimulang dumami ang mga kakaibang nangyayari. Madalas akong magkaroon ng sleep paralysis. Lagi kong nakikita ang tatlong mukhang distorted, halos parang natutunaw, nakadikit sa akin. Sa tuwing papasok ako sa simbahan, ramdam kong may sumusunod sa akin. Hindi ko na lang pinapansin. Baka epekto ng bigat ng pinagdadaanan ko. Ang gabi ng unang klase, isang araw ng Agosto, lunchtime, nag-text ang major professor namin. "Class will be 6:30 to 7:30 p.m. First meeting." Limang estudyante lang kami sa Masscom, kaya pwede naman sana kaming lumipat ng oras, pero walang umalma. That evening, makulimlim, maulan at mahangin. Nasa ika-fourth na palapag ang classroom namin, katabi ng isang malaking puno na sobrang luntian. Habang paakyat ako, napansin kong kakaiba. Musician ako, kaya sensitibo ako sa tunog. Mula ground hanggang third floor, rinig na rinig ko ang ugong ng hangin at pagaspas ng mga dahon. Pero pagdating ko sa ika-fourth na palapag, biglang nawala ang ingay. Tahimik. Sobrang tahimik. Para bang may invisible wall na humarang sa lahat ng tunog mula labas. Pagpasok ko, wala pang tao. Sinilip ko ang paligid, walang ibang klase. Kami lang. Pero may kakaiba sa hangin. Mabigat. Maya-maya, dumating ang prof namin. Una pa lang, sinabi niya, "Guys, gusto niyo bang lumipat sa baba? I feel weird here." Napatinginan kami. Komportable na kami sa pwesto. Nakabukas na ang laptops. Kaya tumanggi kami. Pero buong lecture, paminsan-minsan inuulit ni Ma'am na gusto niyang umalis.
Ang paglitaw. Kalagitnaan ng klase, biglang nag-brown out. Saglit lang, kuryente bumalik. Pero ramdam naming nagbago ang paligid. Wala nang sikat ng araw at parang lumamig ang silid. At doon siya lumitaw, isang estudyante naka-nursing uniform. Hindi naman dapat nakakatakot yon. Pero napansin ko agad ang kakaiba. Gumagalaw siya pero hindi ang kanyang mga paa. Para bang dumudulas lang siya sa sahig. Diretso lang ang direksyon. Walang hakbang, walang tunog. Lahat kami napatingin. Lahat kami nakapansin. Ang mga kaklase kong babae, halos sabay-sabay na paiyak. Tahimik, pinipigilan ang hikbi. Kinakagat ang panyo para walang marinig. Ako mismo nanigas. Nang makalagpas siya sa pinto, sinundan ko agad. Mga 3 segundo lang ang pagitan, pero wala na siya. Wala, at alam kong walang tao dapat doon. Ang pag-iyak ng kaibigan. Pagbalik ko sa loob, halos nagsisigawan na ang lahat. Nagmamadaling nag-empake ng gamit. Tumakbo kami palabas, pababa, at doon lang sa batibot area nakahinga ng kaunti. Doon ko napansin, isa sa mga kaklase ko umiiyak pa rin, pero iba. Hindi takot ang iyak niya, malungkot. Nilapitan ko. "Bakit? Ano bang meron?" Sabi niya, "Yun yung kaibigan ko. Nursing graduate, namatay sa sunog sa isang hotel noong 2010. Licensure exam week nila noon." Dion bumagsak ang lahat sa akin. Hindi naman siya mukhang nakakatakot. Sa totoo lang, gwapo pa nga, pero kinilabutan ako nang buksan ko kinabukasan ang isang tribute video sa YouTube para sa mga nasawi. At ang unang mukha na tumambad, siya mismo. Ang pag-amin ng janitor. Kinabukasan, ikinuwento ko sa maintenance guy ng building. Natawa lang siya at sinabing madami nang nakakakita dyan. Hindi lang sa fourth floor, kundi sa iba't ibang parte ng campus. Hindi ko na lang sinasabi kasi ayaw kong magpanik mga estudyante. At mula noon, hindi na nawala sa isip ko ang tanong. Kung wala namang ligaw na espiritu, kung demonyo nga ang mga nagpapakita, ano ang tunay na nakita namin noong gabing iyon? Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.